Good morning mga kabady, musta na po kayo? Welcome po ulit sa ating channel. Yan, uh, pakita ko lang po sa inyo itong halaman dito sa aking trabaho. Yan, oh. Yan, ang gaganda, di ba po? Yan, mga kabady. Ilang paso to? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Papalitan po kasi yan ngayon. Kaya inilabas ko rito. Yan, oh. Dito yung opisina namin, oh, at job office. Ito po, papalitan. Kasi po yung pag dinidiligan ko po yan, nilalagyan ko ng tubig, dinidiligan ko yung sa ilalim. Tumatagas yung tubig. Uh, bumabaho dun sa may, ano, sa may, dun sa loob ng opisina, sa tiles. Kasi na-stuck po yung tubig, papalitan daw nila ngayon. Kaya magaganda naman po siya. Kaso nga lang, yung, ano, siguro, ano ko kung anong ipapalit nila dyan para pag dinidiligan ko, hindi, hindi tatagas yung tubig sa ilalim. Kasi po, pag na-stuck yung tubig dun sa ilalim, na masyadong madumi na dun sa loob sa opisina. Ayan po, papalitan po nila ngayon yan. Oh. Pinakita ko lang po sa inyo mga kabady. Yan, uh, muli po ako maglalambing sa inyo. At kung bago ka lang po at napadaan dito sa ating channel, paki-subscribe lang po at paki-like and share po. Malaking tulong at malaking bagay na po yan sa ating channel mga kabady. Kaya paano, hanggang dito na lang po at palagi tayo mag-iingat. At huwag natin kalimutan manalangin sa mahal na Panginoon kahit busy po tayo. Huwag natin kalimutan magpa magpasalamat at manalangin sa Kanya. Yan po importante. Bye-bye. Thank you for watching. God bless everyone.